Isipin mo ito, tumayo ka sa gitna ng kaguluhan, lahat ay nagmamadali, sumisigaw, galit, natataranta. Ngunit ikaw, tahimik, hindi ka natitinag, walang nakakayanang sumira sa iyong kapayapaan, walang salita, kilos, o opinyon ang kayang umuga sa pundasyon ng iyong loob. Anong mangyayari kung simula ngayon, piliin mong kumilos na parang walang bagay na makakaapekto sa iyo? Hindi dahil manhid ka, hindi dahil wala kang pakiramdam, kundi dahil napagtagumpayan mo na ang pinakamahirap na laban, ang laban sa loob ng sarili. Ang totoo, ang tunay na lakas ay hindi palaging maingay. Minsan, ito'y tahimik na pagtanggi na mawalan ng kontrol. Isang marahan ngunit matatag na paghinga sa harap ng kaguluhan. Ito ang simula ng isang pagbabago. Kapag pinili mong maging kalmado sa gitna ng bagyo, hindi lang ikaw ang nagbabago. Pati ang mundo sa paligid mo ay nagsisimulang sumunod. At sa aral ng mga pilosopong tulad nina Marco Aurelio at Epicteto, matututuhan mong ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa loob, sa kakayahang piliin kung paano tutugon sa bawat sitwasyon. Handa ka na bang maranasan ang kapangyarihang ito? Kung naramdaman mong may puwersang bumangon sa loob mo, habang iniisip mong maging kalmado sa gitna ng lahat, huwag mo itong hayaan lumipas. Sulatin mo sa mga komento ngayon, "Mas malakas ako kaysa sa kaguluhan." Ito'y higit pa sa isang salita. Isa itong pahayag, isang panata sa sarili, isang pinto na binubuksan papunta sa isang mas disiplinado, mas buo, mas matatag na ikaw. Hindi ka nag-iisa sa landas na ito. Lahat tayo ay hinaharap ang parehong ingay, takot at pag-aalinlangan. Ngunit kakaunti lamang ang pumipili ng katahimikan bilang sagot. Kakaunti ang tumatayo na parang batong hindi matinag. Ngayong pinili mong makinig, hindi lang kaalaman ang makukuha mo. Makakaranas ka ng pagbabago. At lahat ng ito ay nagsisimula sa isang simpleng bagay, ang desisyong kumilos gaya ng isang tunay na estoiko. Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng kumilos na parang walang bagay ang makaapekto sa iyo? Hindi ito pagpapanggap. Hindi rin ito pagtanggi sa damdamin. Sa halip, ito'y paghawak ng kontrol sa halip na ibigay ito sa mundo. Ang mga tunay na estoiko ay hindi manhid, sila ay mulat. Hindi sila nagpapadala sa emosyon, kundi pinipili kung kailan at paano tutugon. May pagkakaiba sa pagitan ng pagiging indiferente at ng pagiging may disiplina sa sarili. Ang indiferente ay tumatalikod, ang estoiko ay tumatayo at humaharap, ngunit hindi nabubuwal. Tulad ng isang punong kahoy na matatag kahit hampas ng bagyo. Sabi ni Epicteto, hindi sa mga bagay ang kaguluhan, kundi sa mga opinyon natin ukol sa mga bagay na iyon.
Kapag pinili mong hindi agad mag-react, hindi agad magalit, hindi agad masaktan, hindi agad matakot, binibigyan mo ang sarili mo ng kapangyarihan. Kapangyarihang maging malaya sa loob kahit nakakulong ang labas. Isang giyera sa pagitan ng panlabas na gulo at panloob na kapayapaan. At sa bawat araw na ikaw ay hindi nagpadala, nanalo ka. Kahit walang makakita, kahit walang pumalakpak. Ito ang sining ng pamumuhay bilang isang estoiko. Hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil hindi mo hinayaang kontrolin ka ng nararamdaman mo. At dito pa lang nagsisimula ang tunay na lakas. Mula sa sandaling pinili mong huwag magpaapekto, isang bagong pagsubok ang lilitaw, ang mga salita ng iba. May mga taong, sa halip na maintindihan ang iyong katahimikan, ay lalaban dito. Kukwestiyonin ka. Lalaitin ka. Susubukan nilang hilahin ka pababa kasi hindi nila matanggap ang lakas ng hindi bumababa sa antas ng away. Ngunit narito ang aral ni Epicteto: ang taong nagagalit ay alipin ng kanyang galit. Kapag sinagot mo ang kritika ng katahimikan, ng paninindigan, ng kumpiyansang hindi nagyayabang, binabasag mo ang siklo ng reaktibidad. Ang pag-atake nila ay hindi tungkol sa iyo, kundi sa kanila, sa sakit nila, sa inggit, sa takot. Kapag natutunan mong basahin ang likod ng bawat salitang masakit, makikita mo na bihira itong totoo. Kadalasan, ito'y salamin ng sariling sugat ng nagsasalita, at dito mo sisimulan ang tunay na transmutasyon, mula sa sugat tungo sa lakas. Tulad ng bakal na pinapanday sa apoy, ang pagkatao ay pinatitibay ng pagsubok. Kaya sa halip na tanungin, "Bakit ako?" Subukan mong itanong, "Anong karakter ang pwede kong buuin mula rito?" Dito rin pumapasok ang pananaw ng Estoiko, ang pananaw ng mahabang tanaw. Ang insulto ngayon ay wala sa halaga kung ang pinupuntirya mo ay karakter na tatagal sa habang buhay. Hindi mo kontrolado ang bibig ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. At sa tuwing pipiliin mong tumindig, hindi umatras, hindi gumanti, isa kang hakbang palapit sa kalayaan. May sandaling pagkatapos ng insulto, panunuligsa, o kahit ng masakit na tingin, nararamdaman mo ang apoy sa loob. Gusto mong gumanti, sumagot, magpaliwanag. Pero tanungin mo ang sarili, anong mangyayari kung hindi ako sumagot? Ang hindi pag-react ay hindi kahinaan. Ito'y pagpili. At sa pagpili, may lakas. Sabi nga ni Marco Aurelio, ang pinakamagandang paghihiganti ay ang hindi maging tulad ng nakasakit sa'yo. Sa mundo kung saan lahat ay gustong unang makapagsalita, unang makaganti, ang tunay na makapangyarihan ay yaong tahimik muna.
Nag-iisip, humihinga, pinipiling huwag magpadala. Sa bawat segundo ng katahimikan, pinapalawak mo ang pagitan sa pagitan ng stimulus at tugon, at sa puwang na iyon, nabubuo ang kalayaan. Madalas, ang unang reaksyon ay emosyonal, galit, takot, ego. Ngunit ang Estoiko ay hindi umaasa sa unang bugso. Pinipili niya ang pinakamainam, hindi ang pinakamabilis. Ang katahimikan ay hindi laging kawalan ng sagot. Minsan, ito ang pinakamatalinong sagot. Ang pagpigil sa sarili ay hindi kabawasan sa pagkatao, ito'y pagsasanay ng kabuuang kontrol. Kapag hindi ka sumagot sa ingay, ikaw ang nagdidikta ng tono ng iyong buhay. At habang ang mundo'y nagkakagulo, ikaw ay nananatiling buo. Ang kalmadong hindi nagre-react ay may ugat, at ito ay ang hindi pagkakabit sa emosyon. Mahalagang linawin, hindi ito pagtanggi sa nararamdaman. Hindi mo pinipigilan ang lungkot, galit o takot. Sa halip, pinagmamasdan mo ang mga ito, gaya ng ulap na dumadaan sa langit ng iyong kamalayan. Sabi ni Seneca, mas madalas tayong natatakot kaysa sa nasasaktan at mas malaki ang dinaranas natin sa ating imahinasyon kaysa sa katotohanan. Kapag nakakabit ka sa emosyon mo, parang kang kinakaladkad nito. Nawawala ang malinaw na pag-iisip. Pero kung kaya mong humakbang paatras, hindi para tumakas kundi para masdan ng malinaw, doon ka nagkakaroon ng kapangyarihan. Parang nanonood ka ng pelikula. Ramdam mo ang eksena pero alam mong hindi ikaw ang karakter. Ganito ang ginagawa ng Estoiko. Nararamdaman niya ang lahat pero hindi siya nawawala sa sarili niya. Ang sakit ay hindi kaaway, kaalaman ito. Ang galit ay babala. Ang lungkot ay paanyaya ng pag-unawa. Pero wala sa mga ito ang may karapatang maging hari ng iyong loob. Kapag natutunan mong umupo sa gitna ng emosyon mo, hindi ka na natatangay. Ikaw ang nananatili. At ang dami mong matututunan sa panonood, hindi sa pagtakbo. Ito ang sining ng pananatili ng buo, kahit may bagyo sa loob. Sa paningin ng marami, ang pagiging tahimik ay kahinaan. Akala nila, kapag hindi ka sumasagot, ibig sabihin wala kang lakas. Kapag hindi ka nagpapakita ng galit, ibig sabihin wala kang pakialam. Pero sa katotohanan, ang kalmado ay isang uri ng kapangyarihan, hindi pansin ng marami, pero epektibo sa lahat. Isipin mo ang isang laban, habang ang kalaban ay ubos na sa sigaw at galit, ikaw ay tahimik, nakatingin, nagmamasid, hindi ka nagpapadala. Sa bawat galaw niya nauubos siya. Sa bawat hindi mo pagtugon lumalakas ka. Ang Estoiko ay hindi nagpapakitang gilas, hindi siya nagmamadali. Dahil alam niyang ang malinaw na isip ang pinakamatalas na armas. Sa mundong puno ng reaktibo at emosyonal na tugon, ang taong kayang manatiling kalmado ay parang ilaw sa gitna ng dilim. Kita agad, kahit walang ingay.
Hindi mo kailangang patunayan ang iyong sarili sa bawat hamon. Minsan, ang hindi pagkilos ay ang pinakamakapangyarihang aksyon. Sabi nga ni Marcus Aurelius, kung ikaw ay mapayapa, sila'y mawawalan ng kapangyarihan. At totoo, dahil ang taong hindi mo kayang galitin, hindi mo rin kayang kontrolin, at sa mundong gustong kontrolin ang bawat emosyon mo, ang tunay na rebelde ay yaong hindi pumapatol. Ang kalmado ay hindi simpleng ugali, isa itong estratehiya, isa itong kalasag. Ang kalmadong kilos ay hindi bunga ng swerte. Ito'y bunga ng pagsasanay, araw-araw, tahimik, walang palakpak, walang kamera, walang post sa social media. Ang estoiko ay hindi umaasa sa inspirasyon, umaasa siya sa disiplina, sa pagsasanay ng isip at katawan upang maging matatag kahit walang nakatingin. Sabi ni Seneca, ang kahirapan ay nagpapakita kung sino ka talaga. Ang tunay na lakas ay hindi lumalabas sa kaginhawaan. Lumalabas ito kapag pagod ka na pero tumatayo pa rin. Kapag gumuho na ang plano pero hindi ang pananampalataya sa sarili. Kapag nasaktan ka pero hindi ka naging mapanakit. Araw-araw, ang estoiko ay tumitindig para sanayin ang sarili sa init ng buhay. Minsan sa anyo ng maagang paggising, minsan sa pagtanggap ng hindi kanais-nais na balita ng walang pagkabali. Ang katawan ay pinapatatag, ang isipan ay pinapakalma, ang damdamin ay pinapanday. Hindi ito madali at hindi ito mabilis. Ngunit ito'y tiyak dahil ang karakter na hinubog sa mahabang panahon ay hindi basta-basta nawawasak. Ang disiplina ay hindi paghihigpit, isa itong regalo sa hinaharap mong sarili. Isang paunang pag-aaruga sa taong gusto mong maging. Habang ang iba ay sumusuko sa pagod, ikaw ay humuhugot ng lakas mula sa mismong hirap. At sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang ugat ng iyong tibay. Ang lakas ng loob, katahimikan, at disiplina ay hindi lamang mga pilosopikong ideya. May siyentipikong pundasyon ang bawat pagsasanay ng isang estoiko. Sa loob ng ating utak, may tinatawag na neuroplasticity, ang kakayahan ng isip na magbago, matuto, at lumakas sa pamamagitan ng paulit-ulit na practice. Ibig sabihin, kung ano ang pinipili mong isipin paulit-ulit mong ginagawa, ay literal na bumubuo ng bagong landas sa iyong utak. Kapag araw-araw mong pinipili ang kalmado sa halip na galit, pagtanggap sa halip na pagkontra, paghinga sa halip na pagsabog, pinapalakas mo ang parte ng utak na responsable sa kontrol sa sarili, ang prefrontal cortex. At habang ginagawa mo ito, humihina naman ang amygdala, ang sentro ng takot, panik, at galit.
Kaya't sa bawat araw ng hindi pagtugon sa gulo, hindi ka lang nagiging matatag sa pakiramdam. Nagiging literal kang mas matatag sa utak. Ang mga estoiko ng sinaunang panahon ay walang MRI o brain scan. Pero alam nila ang prinsipyo: sanayin ang sarili sa kontrol at ikaw ay magiging malaya. Ngayon, mayroon tayong siyensyang nagpapatunay. Ang sinasanay na isip ay lumalakas, at ang disiplina, sa pilosopiya man o agham, ay nagbibigay ng parehong bunga, panloob na kapayapaan. Ito ang sining ng pagbubuo ng sarili mula sa loob palabas. Habang tahimik mong pinapanday ang sarili, mapapansin mo ang mga mata. Hindi lahat ay masaya sa pag-usbong mo. May mangungutya, may mangiinsulto, may maiinggit. Ang inggit ay madalas nakatago sa anyo ng biro, puna, o paninira. Pero sa mata ng isang estoiko, malinaw ito. Ang inggit ay papuri na ibinigay ng may galit. Kung may naiinggit sa'yo, ibig sabihin may bagay silang nakikita na gusto rin nila sa kanilang sarili. At sa halip na humanga, nagsusugat sila sa sariling pride. Kaya't huwag mong hayaan na ang kanilang kahinaan ay sirain ang iyong paglalim. Gumawa ka ng mental na kalasag. Isang paniniwalang malinaw na hindi mo kailangan ang pagpapatunay mula sa labas. Sabi ni Epicteto, ang opinyon ng iba ay hindi mo kontrolado. Ngunit kontrolado mo kung anong halaga ang ibibigay mo rito. Ang inggit at negatibidad ay laging may daladalang baga. Kung hahawakan mo, masusunog ka. Pero kung hahayaan mong lumampas, walang kahit anong makakaapekto sa iyo. Ang iyong halaga ay hindi nakasalalay sa pagkilala ng iba. Nasa loob mo ang tunay na sukatan, ang lakas ng loob mong tahimik na ipagpatuloy ang daan kahit nilalait ka habang naglalakad. Kapag kaya mong ngumiti ng may kapayapaan habang sila'y nagsisigaw, alam mong nasa tamang landas ka. Sa dami ng ingay sa labas, mga opinyon, balita, distractions, madaling mawala sa sarili. Kaya araw-araw, kailangang balikan ang sentro. Isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan ng isang estoiko ay simpleng papel at tinta. Oo, ang pagsusulat sa isang journal. Sabi ni Marcus Aurelius, isa sa mga pinakadakilang emperador at estoiko, gabi-gabi, itanong mo sa sarili, anong masama ang nagawa ko? Anong mabuti ang aking nagawa? Ano ang aking naiwasan? Ang ganitong pagninilay ay hindi para sa guilt o paghusga. Ito'y para sa pag-unawa. Sa araw-araw mong pagsusuri sa sarili, natututo kang makita kung kailan ka nadala ng emosyon, kung saan ka naging matatag, at anong bahagi ng loob mo ang kailangan pang patatagin. Gumagana ito parang salamin. Hindi mo babaguhin ang hindi mo kayang makita. Pero sa bawat salita mong isinusulat, mas lumilinaw ang anyo ng iyong pagkatao. Hindi kailangan mahaba. Hindi kailangang maganda ang sulat. Kailangan lang totoo.
Isang tanong, isang sagot, isang damdamin, isang obserbasyon. Sa paglipas ng mga linggo, makikita mo ang pagbabago, hindi palaging malaki, pero tuloy-tuloy, palalim, paangat. At habang ang mundo ay abala sa pagmamadali, ikaw ay tahimik na nagtatayo ng sarili, isa, araw, kada araw. Habang mas lumalalim ang iyong pagninilay, may isang katotohanang unti-unting lilitaw. Ang buhay ay hindi kontrolado. At hindi ito kailanman magiging kontrolado. May mga bagay kang kayang baguhin, ang kilos mo, ang reaksyon mo, ang desisyong ginagawa mo. Pero ang karamihan ng mundo, hindi mo saklaw. Ang Estoiko ay hindi lumalaban sa realidad. Yakap niya ito, dahil alam niyang sa pagtanggap, may kapayapaan. Sa pagbitaw ng ilusyon ng kontrol, may kalayaan. Sabi ni Epicteto, huwag mong hangarin na mangyari ang mga bagay ayon sa iyong kagustuhan. Sa halip, hangarin mong tanggapin ang mga nangyayari at magiging mapayapa ka. Hindi ito pagiging passive. Hindi ito pagsuko. Ito'y karunungan sa pagkilala kung kailan kikilos at kailan bibitaw. Ang mga hindi inaasahang pangyayari, trahedya, kabiguan, pagkatalo, ay bahagi ng buhay, hindi hadlang dito. Kapag tumigil ka sa tanong na bakit ganito, at sinimulan mong tanungin, paano ako matututo rito, nagsisimula ang tunay na paglago. Sa pagtanggap, hindi mo sinusuko ang sarili, inaangkin mo ito. Inaangkin mong kaya mong mabuhay ng buo kahit hindi perpekto ang mundo. At doon, sa katahimikan ng pagtanggap, matatagpuan mo ang kapayapaang hindi kayang kunin ng kahit anong gulo sa labas. Kapag natanggap mo na ang realidad, may isa pang pinto ang bumubukas, ang kakayahang bigyang kahulugan ng sakit. Ang Estoiko ay hindi umiiwas sa paghihirap. Hindi rin siya nagpapanggap na hindi masakit. Tinatanggap niya ito, sinusuri, at hinuhugot ang aral na nakatago sa likod ng bawat kirot. Sabi ni Seneca, ang sakit ay bahagi ng kapalaran. Ang pagtitiis ay bahagi ng kagitingan. Lahat tayo ay may pinagdaraanang sugat, puso, katawan, isip, pamilya. Pero hindi lahat ay natututo mula rito. Dahil hindi lahat ay handang tingnan ang sakit bilang guro. Ang tanong ay hindi, bakit ako nasasaktan? Kundi, ano ang itinuturo sa akin ng sakit na ito? Ang Estoiko ay hinuhubog sa apoy. At hindi lang basta nakakaligtas. Nagiging mas malinaw, mas malakas, mas buo. Mula sa hirap lumalabas ang layunin. Mula sa pagkatalo lumalabas ang direksyon. At minsan, ang sugat na akala mo ay katapusan, ay siya palang simula ng isang panibagong anyo ng sarili mong pagkatao.
Sa bawat pag-iyak, may paglinaw. Sa bawat kirot may paghubog. Sa bawat gabi ng pagdududa may umagang dala ang pananahimik ng loob. Ang layunin ay hindi palaging masaya, pero ito'y palaging makabuluhan. At sa sandaling maramdaman mong may saysay ang sakit, nagiging liwanag ito sa loob mo. Sa paglalakbay mula sa katahimikan hanggang sa kahulugan ng sakit, nabuo ang kabuuang larawan ng isang estoiko. Hindi siya perpekto, hindi rin siya walang nararamdaman, pero sa bawat hakbang, pinili niyang magtindig sa gitna ng unos, na hindi umayon sa sigaw ng mundo, kundi bumaling sa katahimikan ng sarili. Naunawaan niyang ang kalmado ay hindi kawalan ng problema, kundi kakayahang manatiling buo kahit nasa gitna nito. Na ang disiplina ay hindi parusa, kundi regalo sa sarili mo bukas. Na ang emosyon ay hindi kaaway kundi mensahe. At ang sakit ay hindi sumpa, kundi pintuan tungo sa lalim. Ito ang buhay ng isang estoiko, isang panata na araw-araw, pipiliin niyang maging panatag kahit hindi madali. Dahil sa huli, ang tunay na pagbabago ay hindi sigawan, kundi katahimikan na ramdam sa bawat kilos. Ngayon ang tanong ay hindi na, naiintindihan mo ba? Ang tanong ay, handa ka na bang isabuhay ito? Hindi kailangang maging perpekto. Hindi kailangang maghintay ng tamang araw. Ang kailangan lang ay ang desisyong, mula ngayon haharapin mo ang mundo bilang isang estoiko. Isulat mo sa mga komento, "Hindi ako natitinag." Gawin mong pahayag, hindi lamang salita, isang paalala sa sarili, araw-araw. Ipagpatuloy mo ang pagninilay, piliin mo ang kalmado, tanggapin mo ang totoo, at higit sa lahat hanapin mo ang layunin kahit sa gitna ng sakit. Kung may natutunan ka, ibahagi ito. Maging tinig ng katahimikan sa mundong magulo, at kung nais mong lumalim pa sa ganitong paglalakbay, sumama sa komunidad natin. Dito hindi ka nag-iisa. Sa bawat araw na pipiliin mong magpakatatag, ikaw ay lumalapit sa sarili mong kalayaan.